Afternoon, good afternoon, mga pare ko. Welcome back muli sa ating YouTube channel.
Good evening, nalawag pa.
At Friday ng hapon. Kami maglakad-lakad muna si Mrs. Kasi wala namang gagawin sa bahay.
Busog ng halo-halo.
Katatapos lang ng naghalo-halo. Sinipon tuloy na naman. At maglakad-lakad lang dito. Puntahan natin yung isang kaibigan namin doon sa kuwan na nagtitinda ng ano, mga talbos. Talbos ng metal. <laughs> Metal boss.
Talbos ng ampalaya. Bulaklak ng kalabasa.
Mayroon daw siyang stock ngayon para puntahan namin at makabili ng tanim nila.
tanim na
Matikman. Oh. Talagang ano pa ang mga tao ngayon, no? Nagsisilabasan na. Eh, ngayong week lang ang maaraw na naman. <clears throat> Kasi last week, maulan. Pero ngayon, mainit. Ewan lang kung bukas, kung may maulan na naman.
Araw.
Maaraw na naman. Bukas ay maraming pupunta sa mga lavender, picking, camping. Mas masaya na ngayon mga kwan, lumalabas. May mga ano na naman dito. Diretso. Mga black people. Yan, na madadaanan natin si PK, PFK
Sa Pranse.
Sandwich Dodger. $5 lang daw yung ano, sandwich. Traffic pa rin, oh.
Ipapakita ko lang po sa inyo na may ano sila oh. May daanan talaga ng bisikleta dito. Nakaseparate. Yung mga sasakyan nandyan sa kuan talaga. May daanan talaga ng bisikleta. Yan. Kaya yung mga bicycle lover, tignan nyo, andito lang yung mga bisikleta nila oh.
Mhm.
Oh, naka kwan dyan. Naka-park.
<laughs>
Pero minsan ninanakaw kahit mga kwan, mga nakatali. Kung ano yung mga nasa kwan, pwedeng kuhanin, ay yun ang kukunin. Kung yung gulong, eh kayang access na makuha, ay yun ang kukunin. Oh. Saka napapansin nyo ba na ang kabahayan dito sa Canada ay bibihira lang yung may ano, bakod. Oh, gaya dito, open na open. Pero yung mga pintuan naman secured na yan. Naka ano, naka alarm.
Lock.
Once na binuksan yan ng intruders, eh mag-a-alarm yan, automatic pupunta doon sa yung alarm nakakonect sa PNP. <laughs> Ay, sa police.
Huli.
Hindi pala PNP. Nakaano pala talaga yung ano, oh, bicycle lane.
43.
Doon yan, doon oh, bahay nila.
Data ti balayda? Amuman.
Hinto. Kahit saan banda yung ano, may talagang bicycle lane. Oh, tignan nyo mga pare ko, oh, pwede kayong mamulot ng mga ano dito, mga kama, mga upuan. Kung ano ka, bagong lipat lang kayo, oh, ito, folded. Folded na kama. Sayang, di ba? Eh, tinatapon lang pag mga ganyan na medyo luma na, tinatapon na. Pero sa Pilipinas eh pinagtsatsagaan pa, pinupulot. Pero dito tinatapon na. Pero minsan kasi may mga ano yan, bed bugs. Kaya tinatapon na. Andito na tayo sa may 4360. Ewan ko lang kung saang floor. Dito sila. Ang ganda yung mga tanim nilang ano, palaya. Natalbusan na lahat ng mga dahon, no? May mga bunga na sila, oh. Maliliit, oh.
Di, apay kas diti paparyana na eh.
Adda bunga diay, oh, nagdadakkel.
Ket di kaglako ti bunga na pa.
May ano pa sila, oh. Kalunay.
Kalunay.
Anya ata pusa nga isirserek mo?
May mga ano rin dyan, oh, patani. Patani. Ito, beans, ha, Baguio beans. Oh. Sari-sari. Yung meron na tong ano, oh.
Bunga na nga, dadakkel.
Ano to?
Kaya't mo ba,
Ay, saluyot. May mga kamote na rin, oh. Lalabong na. Puro talbusan na. Ayan si ate, oh. Tatalbos na. Lalaki ng ano, oh. Lalaki yung bunga ng sili.
Awan, ay, God. I-reserva ang kay Ijay Senlura na gato. Yung bawasin ka pa lang. Bunga. Dabong bunga na, ijay nga dadakkel, ang kasakulo.
Nagmay man ata, bunga na.
Yan.
Ay, niya ato.
Ano?
Ay, ay.
Wala. Yata.
Ano ata?
Bawang. Bukol bawang.
Ay, wow. Bukol ti bawang.
Buto ng bawang. Oh, lalaki yung ano, paminta, no? Lalaki ng sili, ang dami ng bunga. Saan ka pa? Magtatagal pa ito kasi mga June, July, August, September. Baka September, October, meron pa. Yun, tapos na kami kapalengke. Mga gulay. <laughs> Pahabol, oh, mga bunga.
Ay, nagkatubungan na ito na, oh. Ay, apay, bulbulungan ba?
Natanggal na yung mga dahon dito sa likod. Ayan, oh, dapat tanggalan pa yung mga dahon doon, oh. Sayang. Kasi nagyeyelo na yung mga iba doon, oh. Kaya lang maliliit.
Ah, dyan yung nagdadakkel to.
Ah, to. Medyo malalaki ang bunga. Yun, alis na tayo. Yun, hanggang dito na lang po ang ating vlog ngayong araw. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pa-subscribe <laughs> naman. At pakipindot na rin yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng ating download. At God bless and bye-bye. Bonsoir.
Bonsoir.
Bonsoir.